Kahulugan ng pagsulat sa panaginip. Ang paggawa ng mga saloobin, idea at emosyon sa mga nakasulat na salita ay isang aktibidad na ginagawa ng marami sa atin araw-araw. At ang itsura nito sa iyong mga panaginip ay maaaring magmungkahi ng mga natatanging implikasyon. Ang mga panaginip tungkol sa pagsusulat ay maaaring maging simboliko sa iba't ibang paraan na posibleng nagpapahiwatig ng paraan ng pakikipag-usap mo sa iba o pagpapahayag ng iyong pagkamalikhain. Maaari rin silang kumatawan sa mga hindi sinasabing damdamin o ang iyong pagtatangka na magtala ng mahahalagang detalye sa buhay. Sa artikulong ito, sumisid kami ng malalim sa mga interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa pagsusulat na tumutulong sa iyo na malutas ang kanilang kahulugan sa iyong sariling personal na konteksto. Ano ang kahulugan ng pagsulat sa panaginip? Sa isang panaginip, ang pagsusulat ay maaaring sumagisag sa komunikasyon, pagpapahayag ng sarili at pagkilos ng paglikha. Ito ay maaaring magmungkahi na ikaw ay nananabik, na ipahayag ang iyong mga iniisip, idea o damdamin ng mas lantaran sa totoong buhay. Maaari rin ito magpahiwatig na mayroong isang mensahe na sinusubukang ipaalam sa iyo ng iyong subconscious na humihimok sa iyong bigyan pansin ang ilang mga idea o insight. Kung nagsusulat ka ng isang bagay na emosyonal o makabuluhan sa iyong panaginip, maaaring nangangahulugan ito na pinoproseso mo ang mga emosyong iyon sa iyong paggising. Bilang kahalili, maaari rin itong kumakatawan sa isang pagnanais para sa pagiging permanente o ang pangangailangan idokumento ang iyong mga karanasan, aral o mga nagawa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsulat ng mga numero. Ang panaginip ng pagsulat ng mga numero ay karaniwan nangangahulugan ng organisasyon, kalinawan at pagiging maselan. Maaari itong magpahiwatig na sinusubukan mong magkaroon ng kahulugan ng mga bagay sa iyong paggising o nakakahanap ka ng istruktura sa gitna ng kaguluhan. Ang mga numero sa panaginip ay maaari ring sumagisag ng ilang uri ng personal na kahalagahan, tulad ng isang mahalagang petsa, edad o address. Ang panaginip na ito ay maaaring isang walang malay na pag-udyok upang matandaan o bigyan pansin ang mga mahahalagang numerong ito. Bukod pa rito, ang panaginip na ito ay maaari ring maghatid ng iyong pangangailangan upang mabilang o subaybayan ang ilang mga aspeto sa iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsulat sa isang papel. Ang panaginip na magsulat sa isang papel ay madalas na sumasagisag sa iyong pangangailangan na ipahayag ang iyong sarili o makipag-usap sa ilang mga damdamin o idea. Maaari itong magmungkahi na mayroong mahalagang bagay na kailangan mong iparating sa isang tao sa iyong paggising o ipakita ang iyong nais na matandaan ang ilang mga iniisip o alaala. Bukod pa rito, ang panaginip na ito ay maaaring isang indikasyon ng iyong mga pagtatangka na maunawaan ang mga sitwasyon sa iyong buhay. Naghahanap ng mas malalim na pag-unawa o kalinawan tulad ng pagsusulat ng iyong mga saloobin sa papel sa isang journal o tala-arawan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang tao na nagsusulat sa dingding. Kapag nanaginip ka ng isang tao na nagsusulat sa dingding, maaari ito magpahiwatig na mayroong isang mensahe o impormasyon na kailangan mong bigyan pansin sa iyong paggising. Sa partikular, ito ay maaaring kumakatawan sa mga hindi pinansin o hindi napapansin na mga aspeto ng iyong buhay na dapat mong harapin o kilalanin. Bukod pa rito, maaari ito magpahiwatig ng mga issue tungkol sa pagpapahayag at komunikasyon. Ang taong nagsusulat sa dingding ay maaaring sumagisag sa isang partikular na individual o pinagmumulan ng karunungan kung saan kailangan mong humingi ng payo o patnubay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsulat ng isang self-provoke. Ang panaginip na magsulat ng isang self-provoke na mensahe ay maaaring magpahiwatig ng mga personal na issue na kailangan mong harapin at lutasin. Iminumungkahi nito na mayroon kang ilang mga saloobin o damdamin na pinipigilan mo at oras na upang ipahayag ang mga ito. Tulad ng pagsulat ng isang liham, ito ay isang hindi malay na paraan ng pagpapahayag ng iyong mga alalahanin o alalahanin. Ang panaginip ay maaari ding simbolikong tumuturo patungo sa isang pangangailangan para sa pagpapahayag ng sarili o komunikasyon sa iyong paggising sa buhay. Maaaring ito ang paraan ng iyong isip upang hikayatin kang ipahayag ang iyong nararamdaman ng mas epektibo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isulat mo ang iyong pangalan. Kapag napanaginipan mong isulat ang iyong pangalan, karaniwang sumisimbolo ito sa iyong pagkakakilanlan sa sarili at kamalayan sa sarili. Maaaring sumasailalim ka sa isang yugto ng iyong paggising sa buhay, kung saan itinatatag mo ang iyong personal na pagkakakilanlan.
Iginigiit ang iyong kalayaan o kinikilala ang iyong mga natatanging katangian. Ito rin ay nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa pagpapatunay sa sarili at ang iyong pagnanais na mag-iwan ng marka sa mundo. Ang panaginip na ito ay maaaring kumatawan sa pagiging tunay, kaya ito ay maaaring isang tawag para sa iyo na kumuha ng isang tiyak na direksyon sa buhay na nararamdaman na higit na naaayon sa iyong tunay na sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsulat ng iyong numero ng telepono. Ang panaginip na magsulat ng iyong numero ng telepono ay karaniwan tumutukoy sa isang pagnanais para sa mga koneksyon at komunikasyon. Maaaring ipahiwatig nito na handa ka na magsimula ng mga bagong relasyon o gusto mong palakasin ang mga dati ng relasyon. Ang panaginip na ito ay maaaring isang mungkahi na ikaw ay nag-iisa sa iyong paggising sa buhay at nagnanais na makasama. Ito ay isang pahiwatig mula sa iyong subconscious na gawin ang inisyatiba at makipag-ugnayan sa iba. Bilang karagdagan, ang panaginip na ito ay maaaring mangahulugan na ikaw ay nasa isang yugto ng buhay kung saan ikaw ay bukas sa mga bagong pagkakataon at sabik na ibahagi ang iyong mga iniisip, idea o ang iyong tunay na sarili sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsulat sa pader. Ang panaginip ng pagsulat sa pader sa pangkalahatan ay sumisimbolo ng isang mahalagang mensahe na sinusubukang ihatid ng iyong hindi malay. Maaaring ito ay kumakatawan sa iyong mga alalahanin, nakatagong takot o hindi naipahayag na damdamin na kailangan mong makipag-usap o harapin. Ang nilalaman ng pagsulat ay nag-aalok ng mga mahahalagang pahiwatig sa likas na katangian ng issue. Maaari ring ito magpahiwatig na kailangan mong bigyang pansin ang ilang nakakagambalang mga palatandaan o hindi pinapansin na mga babala sa iyong paggising. Ang pariralang pagsusulat sa dingding ay madalas na nauugnay sa nalalapit na kapahamakan o hindi nasagot na mga problema na nangangailangan ng paglutas. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsulat ng pagsusulit. Ang panaginip na magsulat ng pagsusulit ay kadalasang sumisimbolo sa pagsusuri sa sarili at paghuhusga sa sarili. Maaari ito magpahiwatig na inilalagay mo ang iyong sarili sa ilalim ng maraming presyon sa iyong paggising sa buhay. Posibleng dahil sa takot na mabigo o hinuhusgahan ng iba, maaaring nagtatakda ka ng matataas na pamantayan para sa iyong sarili at hindi kumpiyansa sa pagtupad sa mga ito. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig na ikaw ay kritikal na sinusuri ang iyong mga kakayahan at pagganap sa ilang mga lugar ng iyong buhay na nagpapahiwatig ng pangangailangan para sa pagpapabuti at paglago.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang taong nagsusulat sa isang papel. Ang panaginip ng isang taong nagsusulat sa isang papel ay maaaring kumatawan sa komunikasyon at pagpapahayag ng mga idea. Ito ay nagpapahiwatig ng pagsisikap na maghatid ng mensahe sa iyo o sa pagbabahagi ng kaalaman. Ang nilalaman ng isinusulat ay maaaring magkaroon din ng makabuluhang kahulugan. Kung malinaw ang pagkakasulat at mababasa mo ito, ito ay kumakatawan sa kalinawan ng pag-iisip at direksyon. Bilang kahalili, kung ang pagsulat ay hindi mabasa o mahirap maintindihan, maaari itong magpahiwatig ng pagkalito o kawalan ng katiyakan sa iyong paggising. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsulat ng isang liham. Ang panaginip na magsulat ng isang liham ay madalas na nagpapahiwatig ng pagnanais na ipahayag ang iyong damdamin o makipag-usap sa isang bagay na mahalaga sa isang tao. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig na mayroong isang tao sa iyong buhay na kailangan mong ihayag ang iyong mga iniisip o emosyon. Ngunit, nahihirapan kang gawin ito sa iyong buhay. Maaari rin nitong ipakita ang iyong pangangailangan na ipahayag ang iyong mga iniisip at damdamin ng mas malinaw upang mas maunawaan ang iyong sarili. Ito ay tanda ng pagsisiyasat ng sarili at personal na paglago. Maaari rin nitong magpahiwatig ng isang paparating na desisyon o pagbabago na nangangailangan ng maingat na pagsasaalang-alang at komunikasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagsulat ng isang libro. Ang panaginip tungkol sa pagsusulat ng isang libro ay kadalasan nagmumungkahi na isinasaalang-alang mo ang pagbabahagi ng iyong mga iniisip, karanasan o idea sa iba. Ngunit maaaring hindi ka sigurado o nag-aalangan. Maaari itong sumagisag sa paggalugad ng iyong pagkakakilanlan at pananaw na nagmumungkahi na nagtatrabaho ka sa pag-unawa sa sarili at personal na pagpapahayag. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig ng isang malakas na pagnanais para sa pagkamalikhain at intelektual na produktibo. Ang paggamit sa abstraction na ito ay maaaring higit pang magpahiwatig na ang mga idea o karanasang ito na gusto mong ibahagi ay maaaring komplikado o malawak.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsulat ng pagsusulit at hindi makatapos nito. Ang panaginip na magsulat ng pagsusulit at hindi makatapos nito ay maaaring sumagisag sa mga damdamin ng pagiging hindi handa o hindi sapat sa ilang aspeto ng iyong paggising sa buhay. Maaari itong magpahiwatig ng pagkabalisa tungkol sa mga paparating na responsibilidad o gawain na sa tingin mo ay hindi pa handa. Ang panaginip na ito ay maaari ring sumasalamin sa isang takot sa pagkabigo o paghusga. Ipinapaalala nito sa iyo ang pangangailangang maghanda at maglaan ng mas maraming oras o lakas sa isang lugar ng iyong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsulat ng pangalan ng isang tao. Ang panaginip na magsulat ng pangalan ng isang tao ay nagpapahiwatig ng malalim na emosyonal na koneksyon o pagnanais na makipag-usap sa taong isinusulat mo ang pangalan. Maaaring maramdaman mo na may mga bagay na hindi nasasabi sa pagitan mo at ng taong ito, at ang iyong subconscious mind ay naghahanap ng paraan upang maipahayag ang mga damdaming ito. Bilang kahalili, maaari rin itong sumagisag sa pagtutok sa isang tao o isang bagay ng labis at maaaring isang indikasyon ng pagkahumaling. Sa esensya, ang panaginip ay maaaring paraan ng iyong isip sa pagproseso ng mga iniisip at damdamin nito tungkol sa individual. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng isang taong nagsusulat. Ang panaginip na makakita ng isang taong nagsusulat ay nagpapahiwatig na ikaw ay nasa yugto ng pagtuklas sa sarili o pagsisiyasat sa sarili. Ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nagnanais o naghihintay na makatanggap ng isang mensahe o ilang paraan ng komunikasyon mula sa iba o sa iyong sariling subconscious mind. Ito ay maaaring nauugnay sa mga damdamin ng kaganapan o aspeto ng iyong buhay na sinusubukan mong maunawaan o maunawaan. Bilang kahalili, ang panaginip ay maaari rin magpahiwatig na dapat mong tandaan o tandaan ang isang mahalagang nangyayari sa iyong totoong buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isulat ang iyong pangalan sa isang papel. Ang panaginip na isulat ang iyong pangalan sa isang papel ay karaniwang sumisimbolo ng pagkilala sa sarili at personal na kahalagahan. Iminumungkahi nito na sinusubukan mong gumawa ng isang imprint ng iyong pagkakakilanlan o upang ipahayag ang iyong sarili sa isang sitwasyon kung saan gusto mong marinig ang iyong natatanging boses. Katulad nito, maaari rin ito magpahiwatig ng iyong pagnanais para sa pagkilala o pagkilala. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig na sinusubukan mong hanapin ang iyong lugar o igiit ang iyong presensya sa mga partikular na lugar ng iyong buhay.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magsulat ng isang sanaysay. Ang panaginip na magsulat ng isang sanaysay ay karaniwan nagpapakita ng iyong mga pagkabalisa at takot tungkol sa mga paparating na gawain o responsibilidad. Maaari ito magpahiwatig ng mas matinding pangangailangan para sa pagpapahayag ng sarili o magpahiwatig ng iyong mga pagtatangka sa pag-unawa sa mga komplikadong isyu o paghahanap ng mga epektibong solusyon. Ang sanaysay ay maaaring maging isang metapora para sa ilang mga problema na sinusubukan mong unawain sa iyong buhay. Kung nakita mong nakaka-stress ang proseso ng pagsusulat sa panaginip, ipinahihiwatig nito ang pakiramdam na nabigla sa mga paparating na gawain sa iyong paggising. Kung ito ay makinis at kasiya-siya, maaari itong sumagisag sa iyong kumpiyansa at kahandaang harapin ang mga bagong hamon. Espiritual na kahulugan ng pagsulat sa panaginip. Ang espiritual na kahulugan ng pagsulat sa isang panaginip ay nangangahulugan ng pagpapahayag ng sarili at komunikasyon. Madalas itong nauugnay sa pagsisiyasat ng sarili, malalalim na pag-iisip at pagnanais na ipahayag o ipahayag ang mga damdamin o iniisip ng isang tao. Kung nakikitungo ka sa mga hindi nalutas na isyu o hindi naipahayag na mga emosyon, maaaring lumitaw ang mga ito sa iyong panaginip sa pamamagitan ng pagsulat. Bukod pa rito, maaari ring itong kumatawan sa karunungan, pag-aaral at personal na paglago. Ipinapakita nito na ikaw ay nag-iisip ng malalalim na matalik na idea at konsepto, o sinusubukan mong idokumento ang isang bagay na mahalaga sa iyong buhay. Kaya ito ay isang tanda ng pagmumuni-muni at pagmumuni-muni na naghihikayat sa iyo na huminto at isipin ang iyong landas sa buhay. Konklusyon, ang panaginip tungkol sa pagsusulat ay sumisimbolo sa komunikasyon, pagpapahayag ng sarili at pagkamalikhain. Nagmumungkahi din ito ng isang mensahe mula sa iyong hindi malay o isang pagnanais para sa pananatili.